Muli po ay aking ididemo mula po sa probinsya ng Romblon. Batid po sa inyong kaalaman kung ano po ito. Pinabago niya po ang ito po yung bagong disenyo. Meron po tayo pambala dito, twenty-four carats, kapatid. Yung paggalaw po ng ating uh, locator, ginawa ko ng paraan para mas lalong mapalakas. Konektado na forty-five degrees pa na. Mahasa siya ng mahasa. Isang magandang araw at magandang buhay sa ating mga ka-T H, mga kababayan. At muli po ay aking ididemo. Ito mo pinagawa ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Romblon. At ito ka-T H, yung bagong modelo na batid po sa inyong kaalaman kung ano po itong uh, body nito mga ka-T H. Yan, ito ka-T H. At ito po yung pinagawa ng ating isang ka-T H. At pinabago niya po ang kanya pong uh, locator. Ayan, dito pa rin siya binabalahan. Ito ka-T H, ayan. Ito po yung bagong disenyo. Ayan. At ito ka-T H ay nabaklasin ko ito. Ito ay walang kinalaman. Walang wire siya sa loob, kundi ito ay display lang. Kaya nilagyan ko siya ng connection at itong lahat itong antenna ito ay gumagana na. At muli niyo po ako samahan mga ka-T H. Ito pa rin yung aking bagong modelo na ginawa at pinagawa po ng ating isang ka-T H. At uh, muli ito mga ka-T H, ito pa rin. Meron po tayo pambala dito, twenty-four carats na ring. Ayan, twenty-four carats po ito. Na muli ko ibabala. Ayan. At ganoon din ito ka-T H. Ito pong uh, bracelet na eighteen carats naman po ito ka-T H. Solid na eighteen carats. At muli ko po ilolocate ito. Gamit po itong uh, locator. At may bala po siya twenty-four carats na ring mga ka-T H. Uh, ito ka-T H. Ayan. At muli po sa probinsya ng uh, Romblon. Ito po yung iyong pinagawa. At pwede na po kung bukas ay ipadala ko na sa iyo. Ito po, isa yan mga ka-T H. At dito pa rin yung ka-T H. Yan, ganyan pa rin. At itong antenna natin, ganyan lang siya kahaba. Huwag muna siyang pahabain pa. Ganyan lang ka-T H. At muli, ipapahid natin ang dulo ng antenna sa lupa. Ayan, tulad pa rin mga ka-T H ng dati. At dahan-dahan po itataas ang ating uh, locator. Uh, mula po sa baba, taas, forty-five degrees. Ayan. At yan po ay kusa na siyang babaling. Hintayin nyo lang ka-T H yung paggalaw po ng ating uh, locator. Kapag dito po mga ganitong body, ay medyo napakabigat po yan. Ayan. Kaya ginawa po natin ang paraan na kayanin po ng load. Kayanin yung bigat sa paghatak po sa ating long range locator. Ayan. Mga ka-T H, ang humahatak po sa ating locator ay ang gold. Hinahatak po ang ating locator. Locator po ang lalapit sa gold. Hindi po yung gold ang lalapit sa locator. Kaya ito ka-T H, ginawa ko ng paraan para mas lalong mapalakas yung pagmagnet niya sa gold sa pamamagitan po ng ating mga nilalagay na pambala. Ayan. At ito pa rin. Ito pa rin siya ka-T H. Konektado na lahat po yan. Ayan. Ayan. Ayan, malakas siya. Ayan. forty-five degrees pa rin mga ka-T H. Yung po paghawak natin at pagtaas, posisyon ng ating poong locator. Ayan. Ito ka-T H. Ayan. Baba. Taas. Ayan, ganyan yan mga ka-T H. Ayan. Ayan. Medyo ka-T H ito, inaabot ito minsan ng one to three seconds. Kasi sobrang bigat po ng kanya body. Uh, mabigat po yung body niya na pinadala sa akin. Ayan. Minsan pagka malakas po yan, at nasa kondisyon, malakas po yung ating load na inilalagay. Ayan. Ayan yan ka-T H. Ayan, nasa load po yan. At ito naman ka-T H, ay akin naman pa rin po lalapitan. O ano yung magiging uh, resulta po nitong ating uh, bagong ginawang locator. Yan. Ito po ka-T H. Pag nilapitan ko po yan, yan po ay kusa na po siyang iikot. Hindi man po agad ito ka-T H bibilis ang pag-ikot. Ayan. Kung mapapagmasdan nyo ka-T H, yan, hindi man po agad yan bibilis sapagkat yan ay medyo mabigat po yung kanyang body. Hanggang sa pag nakaipon po na siya ng frequency, ganito na po ang magiging resulta po ng ating locator. Ayan. Ganyan na po yung ka-T H. Hindi po yung bibilis na mabilis. Hindi po ito di battery na pan, mabilis na uh, iikot. Ito po ka-T H. Ayan. Ayan ka-T H yan. Oh. Medyo mabigat. Ayan. Ito ka-T H. Ganyan po yan. Yan po ang ikot niya. At ito pa rin ka-T H.
Mula po sa baba, dahan-dahang itataas. Ayan. Malakas. Baba. Ayan. Humihila po yan mga katiis. Hindi na po siya naghihintay ng pundo sa taas. Minsan may pundo, minsan ay wala. Dahil na mabilis siya nakakabuo ng frequency. Ayan. Papunta yan doon katiis, doon pa rin sa ating target. Ayan. Ito ay pang long distance, pang malayuan. Ayan. Ayan, ito katiis. Lalapitan ko ulit. Ayan. Kung meron po kayong uh, ganito klase locator na gusto nyong ipabago sa akin mga katiits, ayan. Kung sana po yung iikot katiits. Ayan, hanggang sa ito po ay palakas na ng palakas. Ito katiits. Ayan, nakakangalay dito, medyo mabigat. Kaya po yung katiits, pag nakabuo na siya ng frequency. Ayan. Ito. Ayan na. Ito katiits, uh, kapag lagi ginagamit mo, mahahasa siya ng mahasa. Lalakas po na lalakas ito. Ayan na. Malakas na ang frequency niya. Ayan. Kusa na po yan mga katiits. Ito na po yung ikot niya. Ito na po. Ayan. Ayan na. Ganyan na po yung kabilis. Ito na po yung bilis niya. Ayan. Lalayo. Uh, wala na siya. Ayan. Medyo mabigat siya kaya may salida. Mabigat. Ayan, pati ito. Ayan. Ayan, pati. Ayan. At ito katiit, muli, kapag ito ay aking napapatad, ito po ay kusa na siya ang iikot. Ayan. Pag natapat na po yan, kusa na po yung iikot. Ayan, ganyan niya katiit ang kanyang pag-ikot. Ayan. Ayan, ito katiit. Hanggang po yan ay bumilis na lang bumilis. Antayin nyo lang katiit yung pagbilis, bibilis din po yan. Ayan. Ito.
Ayan. Medyo mabigat. At muli ka-T H, akin pa rin pong uh, i-demo itong uh, Japanese one na akin pong uh, ginawa. At muli, samahan niyo ako T H sa pagdidemo po ng Japanese one. At ito pa rin mga ka-T H, ito po yung Japanese one na napaka-importante po at kailangan lalo na kapag magsisimula na tayo maghukay. At muli po ay aking didemo, tulad pa ng mga ka-T H, ito pa rin po ay binabalahan. Kung ano po yung ating babala, yun po ay hahanapin o ilulukit po ng ating Japanese one. Ganon din po sa long range locator, single antenna, at tripole antenna. Ayan. Ito ka-T H, binalahan ko na. Ito. At dito, ito, ito ka-T H, yung ating pong target. Ayan. Yan po yung ating target ka-T H. Muli po, dito ako sa area ito. Ito po ka-T H ay seconds lang yung akin pong ginagawa ng Japanese one. Kapag dito po tayo, nandito po yung ating target. Kasama ang buso. Ayan, ito ka-T H. Paghawak po nito, mga ka-T H, ay lapat sa palad. At kayo na po ang bahalang dumiskarte kung ano yung gusto niyo po na paghawak. Kung saan po kayo kumpante. Ito po, lapat sa palad. At ang akin po, dito ko itinutuon para hindi po siya gagalaw. Ito ka-T H, ito po yung target. Ayan. Yan po ay seconds lang yan. Pagmasdan nyo ka-T H. Yan po yung laro ng ating Japanese one. Ayan. Ibig sabihin, dito po yung ating target. At dito naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan. Ayan po ito ka-T H. Ayan. At ito naman ka-T H. Ito yung target ko. Nandito ako sa ulihan. Makikita niyo ka-T H. Isa po ang direksyon yan.
Titigil sa pag-ikot ang mundo.
Yan. Ganyan niya ka-T H. Yan ang laro po ng ating pendulum.
Ngayon'y wala ka na sa piling ko.
Yan. At ito naman ka-T H, pag natapatan, dagat palad.
Ika'y mamahal na ng iba.
At dito po, inilalagay natin yung ating puluhan dito, pulso po, sa pamamagitan ng pulso.
Anong halaga ang mabuhay pa?
Kapag natapatan,
Dalhin mo lang ang araw at ang buwan na di ka sisikat kailanman.
ayan. Ganyan po yung ka-T H. Yung po ating Japanese one. Ayan. Ito po ka-T H, yung Japanese one natin pong ginawa. Ito ay meron nagbibidyo kay, kaya medyo maingay. Ito po yung uh, pinagawa po ng ating isang ka-T H mula po sa probinsya ng Romblon. Yan mga ka-T H, ito po yan. Ayan. Ito po yung design niya. Ito po ka-T H. Ayan.
Ayan, at ito naman po yung Japanese one. Ayan. Muli po, mga katit, mga kababayan, maraming maraming salamat po. At pasubaybay po ako sa aking mga ina-upload na video. Muli po, shoutout po kay Bike Tayo, sa mga nag-subscribe po sa akin. At sa mga nanonood ng aking pong ina-upload na video. Shoutout po sa inyo lahat. At muli po, maraming maraming salamat po. At mabuhay po tayo. Pagpalain tayo ng maraming biyaya. Mga katit, mga kababayan, muli, maraming maraming salamat po.